Alam kong malabo ang ganto, nababaka sakali lang kasi
Napuno ng kulay at ingay ang pagpapailaw ng iba't ibang Christmas decorations sa lungsod ng Urdaneta. Ang pagpapailaw ng mga ito, pinangunahan ni City Mayor Julio Rami Parayno the third.
Naway uh, maging maligaya kayo sa pagpapailaw ng kalsadang Amadeo R. Perez Junior Ang Urdaneta ay para sa mga taga-Urdaneta. Mabuhay! Mga residente nandito ngayon, mabuhay kayo!
Sa bayan ng Santa Barbara, nagningning ang kanilang Christmas Village sa plaza. Ang munisipyo naman ng Calasiao, ginto ang naging tema sa kanilang Christmas decorations. Nag-ala Winter Wonderland naman ang Christmas Village ng San Carlos City. Ang mga bata tuwang-tuwa habang nakikipaglaro kay Santa. Pinailawan naman ng bayan ng Bani ang kanilang giant Christmas tree. Kasabay nito ang mga palaro para sa mga bata at iba't ibang mga performances.
Meron na akong naihandang bagwa na isa.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.